Nasa limang pulis ng Manila Police District o M P D Station one ang inalis muna sa kanyang, kanilang pwesto kasunod ng nangyaring pagtakas ng siyam na inmate sa M P D Station one kaninang madaling araw. Sa panayam ng R M N Manila, sinabi ni M P D Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay na rekomenda ng investigating team na ilagay muna sa administrative relief ang nasabing mga pulis. Maaari anyang madagdagan o manatili ang bilang ng mga ililipat na pulis depende sa magiging kinalabasan ng investigasyon sa nangyari.
Yung investigating team natin has recommended for their administrative relief, meaning uh, aalisin muna sila sa kasalukuyan nilang pwesto habang iniimbestigahan natin yung possible uh, lapses nila. Kaya naka, uh, nakatakas po ito mga siyam na uh, nakakulong natin. We have identified at least uh, five of them, pero pwedeng yun na lang yung number o baka pwede pang madagdagan depending on the outcome of the initial investigation na kinokonduct po natin.
Sa ngayon, sinabi pa ni Ibay na lima na ang muling naaresto habang pinaghahanap pa ang apat na inmates na nakatakas. Patuloy niya ang manhunt operation ng M P D at nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga kaanak ng pumugang preso para isuko o kaya naman ay kumbinsihin nila ang mga inmates na sumuko na.
R M N Network News.